Ayan guys, ang aking kamatis. Ayan. Malalaki na siya, oh. Ang laki niya. Ang laki ng puno. Tumataas pala to parang kahoy. Ayan oh. Tapos may, may ano na siya. May bulaklak na siya guys. Ayan. Pero parang ang ibang bulaklak ay namamatay. Ang ibig sabihin, hindi pa talaga siya magiging bunga. Ayan. Hindi pa siya magiging bunga kasi nalalaglag yung mga ano niya, yung mga bulaklak niya. At tapos yan, ito, wala kasi akong magawa, ay bumili ako ng, ng mga ano, ng mga bunga. Tapos, yung mga matigas na nabunga, inano ko, tinanim yung mga buto, ayan. Yan ang resulta. Nagkaroon na ng mga bunga, ah. Ayan. Tapos ito yung ibang kamatis. Ang, ang tataas oh. Oh, tingnan mo naman guys. Ang tataas talaga niya. Ayan oh. Hanggang doon, akala ko hindi kasi sila, sila mabubuhay. Kasi bumili lang ako sa palengke ng kamatis. Yung pinakamalaking hinog, yun ang itinanim ko. Ay, hindi ko na nga binilad yun eh. Um, diniretso ko, ano, tanim. Ayan sila. Ayan na sila guys oh. Madali lang siya, kaso lang problema, wala pang ano, wala pa talaga siyang bunga. Namumulaklak na siya, pero nalalaglag yung bulaklak niya. Naalala ko yung ano, yung talong. Akala ko noon, akala ko noon yung talong, bunga na, yung pala, ano, bulaklak. Tapos bigla pa naman na ganyan na lang, oh, ayan. Lumabas na. Lumabas na yung kanyang bulaklak. Akala ko muna sa primero, ano, yung sabi na, yung bunga na. Sabi ko, nagbunga na kaagad, ang, li- ang liit pa. Eh, yung pala, magiging bulaklak pala yun. Oh, yan na siya. Eh, yung itong, itong, ito ho, yung bunga na to, sabi ko hindi ko na pitasin kasi amano na siya, tigas na. Ay ipapa, ano ko na lang, magiging brown na lang siya kasi gaga, yung ano niya, yung, yung buto niya, i-aano ko naman, itatanim ko naman yung mga buto. Mas maganda kasi, kasi apat lang to eh. Ayan, apat lang ito. Oh. Apat lang, dapat marami na ilagay ko sa, kaso lang ho, inuuod yata ito. Yan oh. Anong nangyari sa mga ano nito? Anong nangyari sa mga, inuuod ba ang ano? Ang mga okra?
An o ano, yung mga langgam. Kasi maraming langgam dito, yung malalaki. Ayan. Ano, ang tataba talaga, ang tataba. Kasi yung ginagamit ko dito guys, ang ginagamit ko, ano, yung pinaghugasan ng ano, ng bigas, yung red rice, then, oh, brown rice, tapos yung ano, yung pinaghigas, hig, hugasan ng, ng isda. Yan siya. Matataba pag mga isda yung ilalagay. Oh, ayan na. Oh, sige guys. Ayan, pinaki. Masarap pala mag-alaga ng mga magtanim ng gulay. Ang problema ay hin oh, may na ano. Ayan, try na siya. Oh, sige guys, magtanim-tanim. Umuulan dito sa amin. Umuulan ngayong umaga, o ngayong hapon. Pero hindi naman kalakasan ng ulan. Ayan. O sige, please subscribe my channel. Bye-bye. Um, wag naman escape ang aking ads. Thank you. Wag naman skip ang aking ads. Salamat. Bye-bye.